<laughs> Nagpuputian yung tamban. Tamban. Gandang bangka mga lodi oh. Oh. <laughs> Ayos. Ay ay. <laughs> Sarap sa pakiramdam. Nag-area ako na largariti mga lodi. May mga daraw ako napapansin kanina na padaan-daan sa bangka. Kaya subukan ko kung may ano, may mahuli. Tara, tuklasin natin, samahan niyo ako. Paghahatak ng lambat na largariti. Ito yung lambat na ginagamit namin sa mga dumadaraw sa pailaw namin mga lods. You know. <laughs> Medyo mabigat hatakin gawa ng ano. Medyo mahangin. Pero gano'n man kayan, paunti-unti lang. Dahil medyo may kalakihan kasi bangka. Pero kayang-kaya naman mga lods. Uy. Ay, may mga huli naman. Pinapansin ko puti-puti. Sana marami. <clears throat> Ha, sabayan natin. Dito, kaya medyo mabigat mga lods, ano to, may bato na malaki. Para yung lambat, kahit na maanod, hindi maglayo sa bangka, nasa ilalim lang ganun. Yung mga isda kaya ang huli. Tamban. Malaking tamban mga lods. Tamban yung daraw ko, tamban. You know, umuti-muti kung napansin nyo. Uy, parang marami mga lodi ah. Oh. Sa bungad oh. Oh, tanggal ako ng isa. Tamban. Sana maraming daraw. Pero sa tingin ko parang marami ito mga lods oh. Namuti-muti na. Kailangan ko munang iakyat tong ano, yung bato. Ito lang yung medyo mabigat sa kanya hatakin. Yung bato dito na para maglubog pa ilalim yung lambat. Ang purpose kasi niya kaya malaki, parang lambat hindi maglayo sa bangka kahit na mahangin. Yung lambat nakatutok pa rin sa ilalim. Kasi pag walang bato na mabigat yung mga lods, pa nagpanod, lambat lumalayo, ganun.
Dali. Pipitin ko muna. <laughs> Ito na siya, hinahatak ko na. Yung bato na to. Tawag sa amin ito sa may bato sa may palami. Kailangan tama mabigat yung bato dito banda. Para hindi maglayo yung lambat sa bangka. Kasi pag malayo yung lambat sa bangka mga lods, hindi na makakahuli ng isda. Dahil ang isda na ito yung mga daraw ko, dito lang sa tapat ng ilaw yung paikot-ikot. Kaya importante yung lambat sa ilalim lang din. Hindi maglayo masyado. Ito na yung bato oh. Iyan oh! Ito na oh. Oh. <laughs> Mga 10 kilo siguro. Nakit ko na ito, medyo mag-ana ito. Ito ang kanyang palami. Palami o kaya kumbaga hugos. Oh, may mga bangka na ito sa puno. Sana hanggang dulo mga lodi. Check natin. Sa bagay medyo maaga pa ito. Alauna pala na madaling araw. Ito pag natapos ko tanggal mamaya, pag madilim pa, ilalatag ulit. Pambigas-bigas na rin mga lods, kahit puro tamban. Makabili ng bigas yan. Yan o, buuhin ko na lang para ano, makakawil pa habang nanananggal. Medyo malayo maano rin kapag ano. Oh. Tatanggalin ka agad. Mukhang magandang bangka ngayon mga lods ah. Magandang daraw. Oh. Makaipon niya kahit pa ganyan-ganyan lang yan. Maganda sa lagarite. Basta may daraw sa pailaw, tiyak makakahuli tayo ng isda. Okay. Yan oh, ganda oh. Yan mga lodi. Ayos. Oh. <laughs> Nagpuputian yung tamban. Tamban. Gandang bangga mga lodi oh. Oh. <laughs> Ayos. Ay ay. <laughs> Sarap sa pakiramdam. Mga lods. Nagpuputian yung isda. Oop, may nalalaglag ang iba. Oh. <laughs> Ayos.
Halos wala na ako mahawakan na ano na lambat mga lodi oh. Panay ano na, isda na mahawakan ko. Ah, <laughs> talaga. Maabutan yata akong araw mananggal nito ah. Mag-isa lang pa naman yung lingkod oh. <laughs> Pero ayos yan. Kasi ito, siguradong pambigas-bigas na ito mga lods. Talaga. Mga lodi oh. Ayos na ayos. Maraming daraw dito sa spot na ito. Puno yata ang largarete ko ito mga lods ha. Aw. <laughs> Pakaraming daraw. Ah, talaga. Mukhang hanggang dulo nga yata. Ayos mga lodi oh. <laughs> Nagbulaklakan. Pambigas-bigas talaga ito mga lods. Sana hanggang dulo. Tingnan niyo mga lods oh. <laughs> Sarap sa pakiramdam. Ang daming daraw. Sige. Para makabiling bigas. Damihan nyo pa dyan. Makapalaban ako sa pananggal nito mga lodi. Pero ayos yan. Kayang-kaya yan. Kinakalat-kalat ko para di mapitpit yung iba. Yung sa ilalim kasi medyo matagal matanggal yan. Matagal matapos, ako lang mag-isa. Kaya ikalat yung lambat pag ganun-ganon. Para di masira yung unang huli.
Oh, tignan niyo mga lods, may bandang dulo. Medyo malayo na sa ilaw, mahina na yung bangga. Dahil kapag ganitong klaseng lambat, yung isda dito lang, paikot-ikot sa ilaw. Sa tapat lang ng bangka. Tamban. Kuha pati torsilyo. <laughs> Oh, torsilyo mga lodi oh. <laughs> Walang kawala. Goods. Sana makahabol pa ako ano ulit. Area mamaya. Maubos ko sa tanggal sa lambat para makarya ulit. Yo! Ilan siya mga lods oh. Ganun lang kaiksi. Eh mga lods, till now, nananggal pa rin ako ng isda. Ito pa, tatanggalin ko oh. Yan oh. Yan. <laughs> Yan, kasi lalim. Ito pala yung natanggal ko mga lodi oh. Isang balde pa lang. Oh. Pero kahit pa paano, inamat-amata ko mananggal. So matatapos ko rin yan dahil kapag naiuwi kong isda na ito at naibenta, may pambili na kami bigas, may makain na aking pamilya. <laughs> Ayan, tabay lang. May nahuli na ako isang malaki ano, pero di ganun kalakihan. Mamaya pakita ko sa inyo. Tabay lang mga lods. Nangangawil ako habang ano, nananggal ang isda doon sa likod tsaka doon sa harap. Para nakatali. Yay! Good morning mga lodi! Umaga na! Lumakas pa yung hangin oh. Alas 3 yung pamundo ko mga lods. Di pa ako tapos mananggal oh, may mga tatanggalin pa ako sa ilalim. Ito may mga isda pa ito. Oh. Yan pa, oh, dami pa sa ilalim. Alas 3 yung pamundo. Ito yung ginaya ko mga lods pag malakas. Yung pamundo ko di makakaya. Siguro na ano, nabuwal yung pinakapitan ng bato. Okay. Wala magawa. Travel na lang pa uwi. <laughs> Habang nananggal ng isda. Tapos na ako mananggal ng isda mga lods sa lambat. Ay nahuli na inyong lingkod.
Oh, kalahating box. Tapos ito na isang malaki. Ingaw, tawag sa amin. Pwede na yan, makabili na ng bigas. Bawi na sa palaot ulit. Medyo mahangin na kasi ano, Kanaway, pero kagandahan lang, di siya malalaking alon. Kaya lang, nababasa, gawa ng ano, maano yung alon yung mga lods, dikit-dikit. Okay. Bawi na yung likod. Yee! Salamat pa rin sa biyaya.